Bantay sa lakay, ano. Ayan, ban-, ba ito binabantayan niya to. Kaka-score lang isa eh. Ayan, oh. Ah, may bakas pa. Ayan, bakas ayun, oh. Ito, oh. Binabantayan niya to. I-scorean niya to eh. Ah, kailangan na nandyan yan, no?
Uwi na ako.
Hmm, lagi nakabantay. <laughs> Hindi maka-score, nandito ako eh. Nakabantay ako eh. Oh. Pumasok rito, tapos ka. Ikaw, makulit ka, pabuntis ka ng pabuntis. Pag ikaw, mm, mm, ka, malandi ka. Pabuntis ka ng pabuntis. Sige, kainin mo pa yung ano nyo. Ito, may natutulog dito. <laughs> Dito, sa loob may pumasok. Ayun, oh. Oh. Kita nyo? Ano yun? Kaiba yun, ah. Ayun, oh. Ayan, guys. So, ayun, oh. May ilaw yung mata, oh. Oh. Delikado to, ah.
Tapos na ako.
Kala ko pumasok lang kanina, ano?
Ayaw ko.
Ipis.
Kaya panalo ako.
Oh. Kita niyo yan? Yung mata niya, oh. May ilaw.
Uy.
Hoy! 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 Sasalakay ka na, ha? Labas dun! Ah, ayan, oh. Bantay siya. Bantay siya, guys. Ito. Dito ko na intriga. Ano kaya to? Hmm, ayun yung mata niya, oh.
Magag...
Ayun. Hmm.
Sabi ko!
Ayan yung mata niya. Huh?
Laban, laban!
Ayun, oh. Paliguin mo na yan. Anong oras na?
Laban!
Kaya yun nasa loob.
Si patay.
Takot hawakan ah. Sige, babantayan kita, Maggie. Patay ka sa akin, Maggie. Psst, ano yan? Kag kagating ka niyan. Eh, sinisilip ng makulit, oh.
Kumulto.
Multo yan, katok ka. Ano ba yan? Aswang?
Mingming.
Mingming ba yun? Mingming ba yun? Yan. Hindi nakita.
So, ino?
Makagat yung kamay mo ah. Hmm, Buntal na kita.
Laban tayo. Fresh kami.
Nasa loob na yan. Pumasok ka na ng oras na. Wala na yung nagbabantay. Wala na yung nagbabantay. Wala na. Wala na yung nagbabantay. Ano, wala. Wala na nga, oh. Wala na. Umalis na. Saan na napunta? Ito. <laughs> Handa ka sa akin, ha? Nakabantay ka. Sasalakay ka na naman, ha? Okay. Ay, himingming, oh. Mabas na. Mabas ka na, Ming. Mabas na si Mingming, ah. Abantayan natin ito mamaya. Makulit. Pumasok ka na. Huwag yan.